Di ba Dada and Miranda?
Ay, bukas si Sam sa si ano, si Tutsi sa sa simbahan.
Ayun, sa...
Sama niya yan, no, pa-register niya.
Sino?
Si Tutsi yan eh.
Hindi ko na. Uy, dali mo naman.
Ay, hindi,
Tagal na, no?
Hindi, video to, video.
Japanese speech pala yan.
Ay, tag dito. Dito ang... Ay, wave ka! Hi!
Ayan, inagaw.
Hi, naku.
Hi!
Hi! Ay, iyak-iyakan kayo.
Hi ka daw.
Ayun na naman, umiiyak ka.
Ah, Maui, Maui! Maui, iyak-iyakan. Asan ang tenga? Saan tenga?
Hi.
Ah, asan ang ilong?
Ilong.
Ilong! Ilong! Asan kilikili? Kilikili! Asan ang Pepe? Pepe! Pepe!
Teka.
Hi! Hi! Oh, iyak-iyakan kayo.
Iyak-iyakan ka.
Ah, dance.
Ayun.
Dito ang dilig ng karana.
Ito pala magaling eh.
Dito. Du.
Ayun, iyak, iyak, iyak.
Du. Ano ba yung beatbox? Pag may du, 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 iyak-iyakan.
Ay, siya yung iyak-iyak.
Snap mo siya, snap.
Lagot. Lagot. Oh, ganda mata, ganda mata. Galing nga. Galing nga.
Oh.
Ay, Eat Bulaga ka, Eat Bulaga. Oh, Eat Bulaga, Eat Bulaga.
Dito ang
YouTube.
Oh, kantahan mo sila.
Baka ma-discover sa YouTube yan.
Yung ganun, di ko alam eh. Eh?
Ah, dito ang gaan, dito ang
Eh? Ang, dito ang sarap. Dito ang gaan. Di ko alam.
Ito, iiyak na ayan.
dito,
Ah, tawa ka.
Ano na?
Ang dito ang sarap.
Ano mapalabas to?
Toink, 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 toink. Oy.
Okay.
Ay, Maui, Maui. Dikit mo siya.
Te
Feel like doing anything. Ay, Maui, asan ang kagat? Kagat. Hmm. Hello. Ano, kagat, kagat. Ooh, lago. Asan tenga? Asan ang ilong? Ilong. Ilong, Maui, ilong. Kilikili, tas kilikili. Kilikili, Miel. Kilikili.
Yan na isa.
<laughs> Ay, ay, huwag mo ganun. Ay, ayan, nagwawala na. Ay, galing ah. Ah, clap, clap, clap.
Ah, ah, ganda ng buhok.
Oo, oo. Yeah! Ay. Oh, wow. Oh, wow. Oh, galing ah. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. But beatbox ah. Hindi ko alam beatbox eh.
Hello, hello daw.
So leave my message at the phone. Hello? Hello? Atawa mo si Dichi. Dichi! Uy, Dichi!
Wala si Ate ano
<laughs> Dito ang giling ng...
Tayo!
<laughs> Tayo, tayo, tayo mo. Ah, saan ang kilikili? Tas kamay.
Kile, kilikili!
Tas kilikili. Ang galing ah. Tas kilikili. Asan na ilong? Kilikili, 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 kilikili. Pick, Peter Piper, pick, pick.
Saan yan?
Tama, pick, pick, pick.
Pepe!
Pepe mo, asan Pepe?
Pepe, ah, Pepe,
Pepe mo, Pepe. Oh, the exorcist. Asan Pepe mo, Mael? Eh, Pepe. Galing. Ay, paa.
Asan yan dyan?
Asan ang paa?
Paa.
Saan ang paa? Ay, sino yun?
Pwede mong ingay.
Sino? Ay, sino yun? Sino yun? Ooh. <laughs> Hello?
Ay, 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 may kausap.
Oo, may kausap siya. Eh, galing. Asan ang mata? Ah, ganda mata. Ang galing na. Ay, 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 tagad
Ay, ba't itong magbunga nga?
Ay, tagad mata.
Matagal na i-upload yan ang haba na.
Iyak-iyakan eh. Iyak-iyakan, iyak-iyak. Ay, shoot, kukulong ko nyo. <laughs> Ay, iyak-iyakan.
Saan? Ano?
Gigil, gigil, gigil. <laughs> Yay!
Hindi, mas magaling to umarte.
Oh, mas magaling talaga, Mati. Yay! Hindi, mas magalingan. Ma hindi nyo lang.